Good morning po. Mag-grocery kami ni Nayeli. Come on, Mami. Kami dalawa lang. Kahatid lang namin sa mga chikiting sa school. So, mag-grocery naman kami. Come on. Say good morning. Mami. Say good morning. Sa Asian market muna kami. O, yan na. Labas niyo na yung mga rasyon-rasyon niyo dyan.
Marami pa na kaya.
O. Bibingka.
Kanino yan? Sino nagawa niya?
Yung pamangkin mo.
Bigay ka.
Biko.
Ay, si ano yan?
Hindi yan pwede kay Louie. Oy.
Si, sabi ko si
Oh. Ube bread.
Louie,
Pwede ba?
Bolillo. Wag lang yung ano, wag lang yung gitna.
Hindi gitna.
Kasi may asukal. Ah, Spanish bread.
Yeah.
Cheese bread.
Hindi, hindi, hindi siya Filipino kasi.
Ayaw. <laughs> Hawaii, banis. Pan de coco. O, di ba? Ang daming pagkain. Oh. Gusto niyo pa? Gusto niyo ba ng ano?
Ano yan?
Pumpkin pie.
Ay, may pumpkin pie na?
You wanna try?
Oh, no, thank you.
Sure? <laughs> Sila mga maya, oh, di ba? Ang daming rasyon. <laughs> Kain na na. Yeah. Mami, say good morning. Tapos na po kami maghatid sa aming mga ate at kuya. Yaya, ate, and Teddy. Pupunta naman kami ngayon sa ano, Green Acres. Maghahanap kami ng mga halaman-halaman. Ipapasyal ko lang siya para mawala yung topak niya kasi umiiyak eh. Hi, Mami! Hindi kami sa Green Acres nagpunta. Sa Dollar Tree. Tingnan mo ang kulit. Amops. Mami, ang kulit. Pero, ito talaga yung nag-caught ng attention ko, guys. Tingnan mo naman, oh. <laughs> Kalit-lit. 125. Kawawa naman. Dito kami sa Dollar Tree kasi bibili kami ng... Anong bibili natin dito, Baba? Bibili kami ng ito, yung mga doon sa cabinet. Yung pang, tsaka ito, yung mga pang ilalim-ilalim. Yung mga ganito. Kumuha na rin ako, guys, ng noodles pangdagdag doon sa box ko pampadala sa Pilipinas. Hanap ako ng ano, magandang panghugas ng plato, yung Scotch Brite. Wala man. Meron siyang Scotch Brite pero ito lang. Pero hinahanap ko yung foam. Ah.
Siguro ito pwede na. Dalhin ko to dun sa kabilang bahay. Ayan o. So, yan muna. Tingnan natin kung ano pa yung magagawa namin ni Nayali ngayon. So, itong video na to kasama yung kahapon at saka yung ngayon. Mga pinaggagawa namin. So, putulin ko na kasi matagal-tagal pa kami rito. So, as of now, yan pa yung mga nakuha namin. Puno na yung cart. Ito guys, malapit-lapit na sa katotohanan. Nagkakabit-kabit na kami ng, nalagyan ko nito yung cabinet. Yung mga sa pantry, kitchen pantry. Nalagyan ko nito para ma-ready na siya. Nagdala na ako ng mga stuff na ililipat. And then si Oscar, kakabit niya na yung stove ngayon. Eh, dapat nung una muna yung aming microwave. Kaso lang nga, yung microwave na nabili, na dineliver, pagbukas nila, may dent yung gilid. So, isa sa uli, tapos bumili naman siya uli ng microwave. Hindi naman, sira din. So, ayan guys. Nagkakabit-kabit na tayo. Ayan, nakabitan ko yung cabinet para pag naglagay ng mga stuff, hindi maano, hindi magdumi yung cabinet. So, yan. Lagyan ko na lang ng ganyan. Ayan na, nandyan na yung fridge. Yung lumang fridge na lang din muna ang ginamit namin. Tapos, ayan, dapat dyan yung, ah ba yan, yung i-filter, yung exhaust. Dyan yun. Tapos, ayan nga, hindi niya makabit yung microwave kanina. And then, dyan yung stove. So, ina-assemble na nila yung stove. Ayan, unti-unti na namin dinadala. Yung tatakpan pa yun, tapos pipinturahan. Unti-unti na namin dinala yung mga gamit dito, guys, sa kitchen. So, ayan o. So, okay na. Mukha na siyang kusina talaga.
The guys are gonna do tile here on the weekend.
Ayan na po. Naikabit na siya.
Right there, leave this one so that when they do the tile on the weekend.
But take it out from top of the stove.
Yeah.
Like that.
I'm just
Okay, nakabit na yung stove, guys. Yung microwave na lang talaga at saka yung other stuff, yung exhaust.
You got all the work, man. That shit cool. Shit, alright, I guess. Where'd the coat go?
Exhaust fan di ha.
Huh?
The fuck happened to the coat?
Tapos ayusin na lang yan. Ngayong weekend, kakabitan na raw yung tile dyan.
You got hella fat today.
What do you mean you finished it?
Yung backsplash. Yung backsplash talaga niya na buo.
Yeah, I was fuck.
So, konting kembot na lang, mabubuo na po ang aming kitchen.
He doesn't believe in water.
Ayan.
Coke is water.
Ayan yung aming stove. Kung ano talaga, gas yung mas maganda. Kaso lang, walang gas line dito. Mahal pa kung magpapakabit. So, ganyan na lang, electric stove.
All right.
GE. Is that GED?
I don't know.
So, ayan guys.
Yeah.
At least, konti na lang mabubuo na ang aming kusina. This weekend, buo na to. Kinulang ako guys sa materials. Ito yung panglagay dyan. So, yan muna dyan. Ayan, wala pa. So, dyan muna ang ating mga nagawa kasi kulang. Tapos ito yung dito. Siguro dito ko lalagay yung mga pantry-pantry. Tapos dito yung mga baso-baso dyan. Mug, baso-baso. Tapos dito siguro yung mga ekstrang plato. All the way pa pala yun doon. Bakit walang dapat dito butas, diba? Pero okay na rin yan. Oh. Pwede siguro dito yung mga plato. Kasi hindi naman ganong nagagamit. Pero malalaki yung plato ko. I don't think magkakasya. So, we'll see what we could do. Maybe yung plato sa ilalim kasi mas malalaki yung space sa ilalim eh. Ito kasi baka pang pantry lang talaga to, tsaka mga baso. So, siguro yung plato dito na lang sa ilalim. Wala pang nalalagay dito sa ilalim guys kasi kulang nga yung aking materials. Medyo confused pa ako. Wala pang handle eh. Ayan, so siguro dito yung mga plato. Kasi mas malaki yung space niya. Yep, isang ganito, plato. Tapos mga kaserola. Siguro doon na lang talaga sa taas yung mga pantry ko. Tapos yung, dyan na yung tasa. Or baka ibaba ko rin yan. Sa ngayon muna, siguro mga pagkain lang talaga sa taas. Dito lang sa baba yung mga ano, gamit. Ano guys. Teka lang. Tapos guys, meron talaga akong ugali na mag-stock, mag-hoard, whatever, how you guys <laughs> called it. Gusto ko yung at least may 6 months akong supply ng dish soap or anything na pwede kong stock up. Ginagawa ko talaga yan guys. So I guess I have 6 months supply na dyan. Meron pa ako doon. Pero yung dito lang muna, 6 months. Yun talaga ang ano ko guys, kahit sa pagkain, tinatry ko. Pero ang hirap kasi dahil hindi ko naman yan, I did not accomplish this and like I have 1,000 and I go buy whatever we need, we're gonna use now. I did it with my couponing. So, pinag-coupon ko talaga yan guys and Na-accomplish ko to for a long time din. I've been couponing for years now. How many years I've been doing it? I've been doing it ever since I got here, but I become, you know, like a good couponer like a year before pandemic. So that was like 4 years ago. So yeah, I've been doing couponing really good for 4 years ago. So kaya nung nag-hit yung, alam nyo na kung ano yun, hindi talaga kami ganong naapektuhan by that time. Pero syempre, nagagamit na namin. So kailangan ding ipagpatuloy pa yung pag-stockpile. Yan guys, isa yan sa mga nakahiligan ko. Ayan, so sinisimulan ko na dyan ilagay yung mga stockpile ko para sa sariling, yung personal consumption namin ng pamilya ko. Kasi ayokong magbayad ng napakataas, lalo na sa nangyayari ngayon na inflation. Ayokong magbayad ng ano na, mga personal use namin ng masyadong mataas. So hanggat kaya kong mag-coupon, ginagawan ko ng paraan para makapag-ipon ako at ng mga ganyan at ng hindi naman masyadong mabigatan si Oscar para naman natutulungan ko rin siya. So yan guys, naano ko na yung baba ng lababo namin, naayos ko na. Yung ibang panlinis na lang ang dadalhin ko dyan, yung mga dito dapat sa lababo. So yan lang muna for today guys. So hopefully <laughs> nagustuhan nyo ang aming magulong video at samot-saring everyday na aming ginagawa sa aming buhay. Sa susunod ulit guys, bukas ulit, papakita ko naman yung iba pa naming magagawa. Pinagpapawisan ako, ewan ko ba, may aircon naman pero yung pawis ko tagaktak talaga guys. So I'll see you guys again. Have a great night. Bye!